Tunay na lubos ang aming pasasalamat sa inyong walang sawang pakikinig sa aming channel. Ang inyong suporta ay nagbibigay inspirasyon sa amin upang patuloy na magbahagi ng mga storya. Maraming salamat sa inyong tiwala at suporta. Simulan na ang kwento.
May isang napakaganda at yumi na dalaga na naninirahan sa isang baryo sa Bicol. Itago natin siya sa pangalang Salome. Sa taglay niyang kariktan maraming kabinataan ang naghahangad na mapaibig si Salome. Subalit kung anong ganda meron taglay ang dalaga ay meron siya di kagandahang ugali masyado mataas ang tingin niya sa sarili pangarap niya makapag-asawa ng mayaman na makakaahon sa kanya sa hirap at wala siya plano habang buhay manirahan sa baryo ang nais niya ay mamuhay ng marangya sa syudad, kung kaya bawat binata na may magtangka manligaw sa kanya pag alam niya na dukha ay agad niya binabasted. Isang araw may mag-ina na napadaan sa harap ng bahay ni Salome. Nagtitinda ng banig ang mag-ina agad lumapit ang matandang babae kay Salome habang nakasunod n man sa likuran na tila nahihiya ang anak na binata. Hangang-hanga siya sa ganda ng dalaga, subalit nang makita ito ni Salome ay agad na tinaboy ang mag-ina at ang sabi niya ay marami silang banig. Parang napahiya naman ang matandang babae, kaya ang sabi na lang ay, "Ining pwede ba kami makinom ng anak ko? Malayo kay sinilakad namin, pasensya ka na." Kumunot ang magandang mukha ng dalaga, tumalikod at kumuha ng isa pitsel na tubig at isa baso. Dali-dali naman kinuha ng matanda at nagpasalamat. Halos maubos ng mag-ina ang tubig, tapos iniaabot sa dalaga ang baso at pitsel, subalit bigla nagsalita ang dalaga, "Sa inyo na yang baso at pitsel na tila nandidiri na umirap, pero ining wala eneman kami sakit ng anak ko," sabi ng matanda kaagad. Eneman pinutol ng dalaga ang sasabihin pa ng matanda, "Yun na nga kung wala kayo sakit eh dalhin nyo na ang pitsel at baso, wala nagagamit ng mga yan." Bago pa tumalikod si Salome, ay bahagya hinila ng matanda ang mahabang buhok nito, "Aray. Ano ba tanda, ano ginagawa mo?" Parang natauhan enemen ang matanda, "Ah, ining may nakita L N G ako langgam sa buhok mo, tinanggal ko L N G, pasensya na." At nang tumalikod na si Salome para pumasok sa bahay agad enmen ibinulsa ng matanda ang i. Nang tumalikod na si Salome para pumasok sa bahay, agad naman ibinulsa ng matanda ang ilang hibla ng buhok ni Salome. Bumulong ang matanda, "Kailangan sa tulad mo mabigyan ng leksyon para maputol na agad ang sungay mo." Kinagabihan tulad ng dati maraming umaakyat ng ligaw kay Salome. Kanya-kanya grupo, lahat may dala gitara at alak, tila nagpapaligsahan kung sino ang mapipili at mananalo sa puso ng magandang dalaga.
Makikita naman si Salome na nakaupo sa balkonahe, may hawak na pamaypay at tila, lalo pa kaakit-akit sa suot na manipis na bestida. Lahat ng manliligaw niya nakapalibot sa kanya, at bawat grupo, isa-isa tinatanong kung sino ang manliligaw niya, at tatanungin niya bawat isa kung ano ang katayuan sa buhay. Pag narinig niya na mahirap lang wala kaabog-abog papauwiin niya sabay sabi na wag na bumalik o kung bumalik man kailangan may maipagmamalaki na sa buhay. Samantala, sa gabi ding iyon sa bahay ng mag-ina na nakiinom kay Salome, ay makikita na abalang-abala ang matanda kaharap ang anak na binata habang hawak-hawak ang ilang hibla ng buhok ni Salome, at may mga sangkap pa na nakalagay sa isang garapon habang may inuusal na Latin words ang matanda. Mababanaag naman sa mukha ng binata ang kasabikan sa napipintong mangyari na mapasa kanya ang maganda ngunit may di magandang asal na dalaga. Sa isip ng binata, sa ayaw at sa gusto mo Salome, mapapasa akin ka, ikaw ang maghahanap sa akin, at mababaliw ka hanggat di mo ko nakikita. Dapat sa'yo bigyan ng leksyon nang sa ganun maituwid ang masama mong ugali. Sa bahay ni Salome, nakaramdam siya na tila init na init siya. Pakiramdam na bago sa kanya kasi bagong ligo inamen siya. Bumibilis pintig ng puso niya na tila nagrerigudon at gusto kumawala sa dibdib niya. Bigla niya pinauwi mga manliligaw niya, at kahit labag sa loob ng bawat manliligaw wala sila nagawa kundi ang magsitayuan at kanya-kanya ng uwi na kapwa matamlay. Dali-dali naghubad si Salome at tungo sa palikuran nila sa likod bahay. Dali-dali naghubad si Salome at nagtungo sa palikuran nila sa likod bahay. Nagbuhos agad siya ng tubig sunod-sunod para maibsan ang init na nararamdaman. Subalit kahit anong buhos ang gawin niya tila di humuhupa ang init ng pakiramdam niya, tila nagmumula sa kaibuturan niya. Samantala sa bahay ng magnanay, hampas doon hampas dito sabay wagayway ng matanda sa buhok ni Salome kasabay ng pag-usal ng mga kataga na siya lang ang nakakaalam. Nakamasid lang ang anak na binata, nag-aabang sa mga susunod na mangyayari gang matapos na ang kanyang ina sa ginagawa, tumingin sa anak, at tumayo, sabay lapit sa anak, at tapik sa balikat at sinabi na, "Anak, ihanda mo sarili mo, bukas na bukas din ang magandang si Salome ang maghahanap saw, subalit anak tandaan mo babae pa din siya, hindi kita pinalaki para manakit o mangdahas ng babae. Gusto lang natin siya bigyan ng leksyon. Ano man gawin niya pilitin mo kontrolin ang sarili mo at itanim mo sa isip mo hindi ka masamang tao." Yumuko naman ang anak na binata, tanda ng pagsang-ayon sa tinuran ng ina. Buong magdamag na di mapakali si Salome, nakailang balik na siya sa palikuran para maligo. Nagtataka man bigla sumagi sa isipan niya ang binata na anak ng matanda na nakiinom sa kanya. Pinipilit niya alalahanin ang itsura nito na tila ba siya ay nakaramdam ng pagka-first love sa pakiwari niya, hindi siya papayag na hindi niya makita at makasama ito agad-agad.
Gang sumapit ang umaga nagmamadali siya bumangon para manalamin yun kasi una niya ginagawa pagkagising, nangingitim ang talukap ng mga mata niya tanda na wala siya tulog. Lumabas ang kanyang ina galing sa kwarto at nang makita si Salome, "O anak, gising ka na pala, magsangag ka na ng kanin at magprito ng itlog, maaga kami aalis ng iyong ama papunta sa Tumana." Pero parang walang narinig si Salome, nakatulala lang kahit wala naman tinitingnan paharap sa nakabukas ng bintana. Salome! Ayos ka lang ba anak? Bakit parang nangangalumata ka? Teka, may sakit ka ba? Sabay hipo. Bakit parang nangangalumata ka? Teka, may sakit ba? Sabay hipo sa noo, tanong ng nanay ni Salome. Para N M N natauhan si Salome, ah wala po to N Y ayos L N G ako, gustuhin man sabihin ni ng dalaga tungkol sa mag-ina na pinakitaan niya di maganda ay mas minabuti na lang niya manahimik dahil tiyak sermon lang aabutin niya e sa kanyang ina. Ayaw kasi ng kanyang mga magulang ang ugali niyang ganun. Nung umalis na ang mga magulang ni Salome, dali-dali siya naligo, nagbihis at lumabas ng bahay. Sa isip niya hahanapin niya ang mag-ina kahit ano mangyari kailangan niya makita ang binata. Sa bawat nadadaanan ng dalaga walang lalaki ang hindi talaga mapapatingin, yung iba kilala na siya, nagtataka sila bakit kahit tirik ang araw ay naglalakad si Salome na dati di naman ginagawa, pansin din ng mga tao na parang balisa at wala sa sarili ang dalaga. Inabot na ng takipsilim si Salome lingid sa kaalaman niya paglabas pa lang niya ng bahay nakamasid at sinusundan na siya ng binata dahil nag-aalala din na baka mapahamak ang dalaga. Nakita niya na upo at tila pagod na pagod na ang dalaga, walang ano-ano'y lumabas ang binata sa pinagkukublihang malaking puno, bihira na kaysi ang kabahayan dun. May bitbit siyang banig at kunwari dire-diretso siya ng lakad dumaan sa harap ng nakaupong si Salome. Teka! Parang siya yun kamukha niya o siya ngayon nagkukumahog na tumayo at tumakbo pahabol ang dalaga. Ay! Mawalang galang na hoy, di ba ikaw yung binata kahapon, kasama mo pa nga ang nanay mo? Nang lumingon ang binata tila nagrigodon ang puso ni Salome, nag-iinit mga pisngi niya at mga tenga. Kinikilig ba siya o ano, di niya maintindihan ang nararamdaman. Tumitig ang binata sa magandang mukha ng dalaga. Aho, ako ngayong kahapon nagtinda sa inyo, di ko kasama si nanay, masama kasi pakiramdam pagsisinungaling nito. Bakit ka nga pala napadpad sa lugar na to, maggagabi na at delikado sa tulad mo? Bigla na lang lumapit at yumakap si Salome sa binata, pakiramdam niya matagal na. Bigla na lang lumapit at yumakap si Salome sa binata, pakiramdam niya matagal na niyang kilala at minamahal to na bigla man sa ginawa ng dalaga nagpaubaya naman ang binata at niyakap ng may respeto si Salome.
Halika na Salome, sasamahan na kita pauwi sa inyo, subalit tumanggi ang dalaga, ayoko. Gusto ko sumama sa uuwi na tao sa inyo, halika na para makahingi naman ako pasensya sa nanay mo. Pero tiyak nag-aalala na mga magulang mo sa o pinutol na agad ni Salome, magsasalita pa sana ang binata. Magandang gabi po, pagbati ni Salome sa nanay ng binata. Di na nagulat ang matanda nang makita si Salome, alam niya na darating to, inaya na agad ng matanda maghapunan ang dalawa, pagkakain niya ng matanda ang dalawa sa sala. Alam mo ba ginagawa mo dito? Alam ko di mo kagustuhan to pero wala ka nagawa kasi yun ang bulong ng isip at puso mo, ay. Naguguluhan man si Salome, di na siya umimik, hinayaan niya na lang masalita ang matanda, batid naman niya sa sarili niya na may di tama. Hindi kami masamang tao, ang masama ay ang pakikitungo mo sa kapwa mo. Baguhin mo ugali mo, matuto ka magpakumbaba, hindi nasusukat ang kagandahan sa panlabas na itsura, nasa pagpapakatao yan iha kahit ano pa estado mo sa buhay. Yumuko anemen si Salome, tila napahiya, at iyak. Patawarin niyo po ako, simula ngayon mangbabago na po ako. Maraming salamat po sa pagmulat sa akin. Ayoko samantalahin ang pagkakataon, may ginawa ako sa buhok mo kaya napunta ka dito, hala sige tumayo na kayo at ihahatid ka namin sa mga magulang mo, sana tumupad ka sa pangako mo. Huwag mo din pagsasabi kahit kanino nangyari, may inusal na dasal ang matanda sabay ihip sa noo ng dalaga. Bigla natauhan ang dalaga at tila nagulat bakit siya nandun, pero sa puso at isip pinangako niya magbabago na siya. Napatingin naman ang binata sa dalaga, bahala na ang tadhana sa aming dalawa sa ngayon, kailangan na muna namin siya inuwi sa kanila. Habang tumatagal nakaramdam siya ng pangungulila kay Marlon. Dumating ang araw ng piyesta sa baryo ni Salome. Abalang-abala ang mga tao sa paghahanda para sa kani-kanilang bisita na darating, makikita na tulong-tulong din ang mga kalalakihan sa pagkabit ng makukulay na banderitas. Disperas ng gabi noon, excited ang mga kadalagahan, ganun din ang mga binata para sa mangyayaring sayawan, may mga dayo galing sa iba, ti ibang baryo, at may mga bakasyonista din galing Manila. Napakaganda ni Salome sa suot niyang gang tuhod na bestida, bagay na bagay sa kanya ang pink na kulay nito, hinayaan lang niya nakalugay ang mahaba at itim niyang buhok, nilagyan lang niya ng kulay berde na ipit sa kanang bahagi ng ulo niya, dekorasyon sa buhok na lalo nagpatingkad ng ganda niya. Nag-umpisa na ang baile o sayawan. Kanya-kanya lapit mga binata sa mga napupusuan nilang dalaga. Pwede ba kitang isayaw binibini? Malamig na boses narinig ni Salome. Tumingala siya para tumayo nang bigla siya natigilan. Si Marlon. Hindi siya maaaring magkamali ang kisig-kisig nito sa suot na pantalon at kulay itim na t-shirt. H M M M. Ang bango-bango niya, di sinasadyang napahabol siya ng amoy, habang magkaharap mga mukha nila, inaya siya nito sa gitna bahagi ng plaza.
Dahan-dahan bumaba ang mga kamay ni Marlon sa magkabilaan niyang bewang, at si Salome naman may pag-aalinlangang nilagay ang makabilaang kamay sa mga balikat ng binata. Nagkatitigan sila, walang salitang namutawi sa bawat isa, tila mga mata lang nila ang nag-uusap. Ang bilis ng tibok ng puso ni Salome. Bakit parang di niya ko kilala? Bulong ng isip ni Salome. Bigla nagsalita ang nakangiti ng binata, "Kumusta ka na?" tanong ni Marlon. Akala ko di mo na ko kilala, may himig pagtatampo ni Salome. Gusto niyang yakapin si Marlon at sabihin na matagal na niya itong hinihintay. Pero di niya ginawa, baka hindi naman siya mahalaga dito. Ayos lang ako, sagot niya sabay binaling niya sa ibang direksyon ang mata niya. Ayos L N G ako, sagot niya, binaling niya sa ibang direksyon ang mata niya. Lalo siya gumanda sa nakalipas na taon, pero bakit parang malungkot ang mga mata niya? Tanong sa isip ni Marlon. May problema ba? May nasabi ba ako na di maganda? Sunod-sunod na tanong niya kay Salome. Wala N M N, medyo napagod L N G, siguro ako sa mga gawaing bahay, alam mo na piyesta, sagot ni Salome. Pero ang totoo, masayang masaya siya na nakita ang binata na matagal niyang inasam na makita, pero ewan ba niya bakit tila nag-aalinlangan ang puso niya. Pagkatapos ng tugtog na huling sinayaw nila, nakaramdam ng pagbigat ng pantog si Salome, kaya minarapat niya munang umuwi. Habang sa daan may naulinigan siyang tila nagtatalo, dahan-dahan siyang lumapit sa isang sulok ng bakod na nakaharang para di makita ang sa loob. Sino ang babaeng yun, Marlon? Dinig na dinig niya. Bakit siya lang ang isinayaw mo sa loob ng plaza? Bakit parang matagal na kao magkakilala? Tinig ng isang babae na alam niyang galit o naninibugho. Dati ko siyang kaibigan, Flora, matagal na kami di nagkita kaya napasarap ang kwentuhan namin, bukod dun wala na mga katagang tila humiwa sa puso ni Salome. Nag-uunahang pumatak ang kanyang mga luha. Walang lingon-lingon umalis ng lugar na yon, pagdating sa bahay dumapa agad siya sa kanyang katre at iyak ng iyak. Nakatulugan na niya ang sama ng loob kay Marlon. Kinabukasan, maga ang mga mata ng bumangon at tinungo niya ang kusina, naghilamos, toothbrush at nagtimpla ng kape. O tinanghali ka ata ng gising, di ko na namalayan, ano oras ka nakauwi kagabi, tanong ng kanyang ina. Sumama pakiramdam ko inay kaya umuwi ako ng maaga. Ayaw niya mag-alala ang mga magulang kaya nagsinungaling siya. Siya nga pala may bisita kanina pa siya naghihintay na magising ka. Labasin muna dun sa balkonahe at ipagtimpla mo na din ng kape. Lumabas agad si Salome at nang makita na si Marlon ang bisita gumuhit ang galit sa maganda niyang mukha. Anong ginagawa mo dito?
Anong ginagawa mo dito? Galit na tanong ni Salome kay Marlon. Gusto ko sana humingi ng pasensya sa narinig mo kagabi. Ano ba sinasabi mo? Wala ako narinig at kung meron man wala naman ako pakialam dahil wala namang tayo. Maluha-luhang litanya ni Salome kay Marlon. Wala ngang tayo pero matagal na kitang mahal, Salome. Dangan nga lamang hindi ko na nagawa nagpaalam noon dahil biglaan pag-alis namin ng inay noon. Sino yung babaeng yon? Huli na para mabawi ni Salome ang sinabi. Nakangising napatingin sa kanya si Marlon. H M M M. Nagsiselos ka no? Hi. Sabi ko na nga ba mahal mo rin ako, lumapit at napayakap ang binata sa dalaga. Di naglaon nagkamabutihan ang dalawa, dumating ang ina ni Marlon na manhikan sila at itinakda ang pag-iisang dibdib nila. Wakas. Sana'y nagustuhan niyo ang story at sa mapili mo ang aking storya Sir Frey upang may share mo sa mga inyong tagapakinig. Maraming salamat, God bless and more power.
Ikalawang istorya.
Magpipinsan sina Catherine, Isabella, Julius, Trent, Allison at Ricky. Isang araw ay naisipan nilang pumunta sa lawa ng Angto para muling magtampisaw at lumangoy. Tila ba hindi sila nagsasawa sa pagpunta na nila doon ng ilang beses. Ang nirarason nila ay sinusulit lamang nila ang pagbabakasyon nila sa probinsya ng kanilang lolo't lola dahil miminsan din sila magbakasyon doon. Pinapayagan naman sila ng mga matatanda sabay pinapaalalahanan na mag-iingat sila at huwag masyadong magpagabi. Sa tuwing pumupunta sila sa lawa ng umaga ay lagi silang may bitbit na baon para sa pananghalian nila. Sabay-sabay nilang tinungo ang lawa ng Angto na matatagpuan sa kalagitnaan ng gubat. Pagkarating nila doon ay agad namang tumampisaw sina Trent at Ricky tila sabik na sabik ng lumangoy. Sinundan sila nina Catherine at Allison. Naiwan muna ang medyo matatanda sa kanila na sina Julius at Isabella para iayos ang kanilang mga dala at gumawa ng maupuan nila mamaya. Matapos rin ay saka sila sumunod sa apat na naglalaro na sa tubig ng habulan. Ilang oras pa silang nagpakasaya nang sabihin ni Isabella na kumain na muna sila bago muling lumangoy. Umahon silang anim at kinain ang dinala nilang baon habang nagkakamtiyawan at nagkukwentuhan. Hanggang sa napansin ni Isabella ang ilang gasgas sa likod na bahagi ng paa ni Catherine na parang kinalmot ito, pero ang sagot lang ng dalagita ay baka nakuha niya sa kalalaro nila ng habulan. At hindi na nila kailangang mag-alala kasi gasgas lang daw naman yun.
Pagkatapos makapagtanghalian ay inayos nila ang kanilang pinagkainan at muling tumampisaw na naman sa lawa ang anim at tinuloy ang kasiyahan. Nang mapansin na nila Julius at Isabella na malapit ng magdilim ay tinawag nila ang apat para umuwi na. Sina Trent, Ricky, Allison at Catherine ay nagkatinginan at nagpaunahan na makarating sa dulo. Naunang nakarating si Ricky at panghuli si Allison. Tinulungan na nilang magligpit ang dalawa bago sila naglakad pabalik sa tahanan ng lolo't lola. Habang nakatalikod sila sa lawa, ay hindi nila napansin na may nanonood sa kanilang pag-alis sa may tubig. Hindi na sila muling lumingon pa at patuloy na lang sa paglalakad. Nakarating sila sa may bahay at sinalubong sila ng iba nilang kamag-anak hanggang sa may nagtanong. "Ba't lima lang kayo? Asan si Catherine?" Doon parang nagising ang diwa nung lima at gulat na nagkatinginan, hinahanap si Catherine sa grupo nila. Ang akala nila'y kasakasama nila siya mula pa kanina, kaya laking pagtataka nila nung mapansin nga nilang lilima lang sila. Nagboluntaryo si Julius na bumalik sa lawa pero sinabihan na sila ng matatanda na yung tatay at mga uncle na nila ang maghahanap kay Catherine. Naghintay sila ng ilang oras sa tatlong lalaki pero pagbalik nila, maya-maya pa, ay hindi kasama si Catherine. Hindi nila ito mahanap kahit ilang beses na nilang nilibot ang lawa at gubat. Naisip din nilang gabi na rin kaya mahihirapan talaga sila sa paghahanap. Binalot ng katahimikan at takot ang buong pamilya dahil hindi nila alam ang nangyari kay Catherine. Ang ilan sa kanila ay bumuo na ng kanilang mga espekulasyon. Pinagkwento na rin ng mga matatanda ang lima na kasama ni Catherine, ngunit tila ba medyo malabo ang memorya nila sa mga nangyari kahit pa kagagaling lang nila sa lawa ng angto. Ang pagkakaalam nilang lahat ay masaya lang silang nagtampisaw sa lawa, at pagkatapos ay tinawag na sila ni na Julius para umuwi ng sabay-sabay. Tila medyo kakaiba rin ang kanilang naramdaman pagkaahon nila sa lawa pero hindi nila pinagtuunan ng pansin. Naikwento rin nila ang mga kalmot na nakita nila sa paa ni Catherine na isang naalala nila. Matapos pakinggan ang kanilang istorya, ay kinilabutan na silang lahat ng mas lalo. Agad naman na umaksyon ang lolo nila at tumawag sa barangay para tumulong sa paghahanap kay Catherine Kina. Matapos pakinggan ang kanilang istorya, ay kinilabutan na silang lahat ng mas lalo. Agad naman na umaksyon ang lolo nila at tumawag sa barangay para tumulong sa paghahanap kay Catherine kinabukasan. Sinubukan ng lahat na matulog ng gabing yon pero karamihan sa kanila ay binabagabag sa kung anong posibleng nangyari kay Catherine. Mas lalo na sina Julius at Isabella na kasama niya galing sa lawa. Tila sinisisi nila ang sarili dahil hindi nila masyadong nabantayan ang kanilang nakakabatang pinsan. Dumating na nga ang umaga at agad-agad rin ay nagtulong-tulong na silang lahat sa paghahanap kay Catherine, kasama ang ipinadala ng barangay na mga tanod.
Lahat ng posibleng mga nangyari ay kinonsidera na nila kaya humiram na rin sila ng maliit na bangka para gamitin sa paghahanap nila sa lawa. Matapos ang buong araw na paghahanap ay wala pa rin kahit anong bakas silang makita. Tinigil na nila ang paghahanap pagsapit ng gabi. At muli nilang sinubukan sa sumunod na araw, ngunit sa sumunod na araw ring yon ay wala pa rin. Tila na panghihinaan na ang karamihan sa kanila ng loob kaya bumalik na ang iba sa bahay para magpahinga. Ilan sa kanila ay natira para patuloy na maghanap kabilang na dun si Julius. Ipinagpatuloy niya ang paghahanap sa may lawa kahit nasabihan na siyang ilang ikot na sila dun pero walang makita kay Catherine. Kaya siya naman ang susubok. Ayaw niyang sumuko. Umikot siya sa lawa at sinisid ang mga malalalim na parte nito. Kaso wala rin. Ilang ikot na sila dun pero walang makita kay Catherine. Kaya siya naman ang susubok. Ayaw niyang sumuko. Umikot siya sa lawa at sinisid ang mga malalalim na parte nito. Kaso wala rin. Nakarating siya sa medyo may dulo at mababaw na parte ng lawa. Habang naglalakad sa banda dun ay nadulas siya sa buhangin buti at nabalance niya ang sarili. Biglang may naramdaman siya sa may paanan niya na kumakapit na parang mga balahibo. Agad siyang sumilip sa tubig at napagtantong buhok yung inaapakan niya. Gulat man ay agad niyang hinukay ang anumang nakabaon sa buhangin sa ilalim ng tubig. Nang mahukay na niya ito ay nanlaki na lang ang mga mata niya. Wala siyang magawa kundi buhatin ang katawan ni Catherine at dalhin ito sa lupa. Nang binuhat niya ito ay ang gaan-gaan ng katawan ng dalaga na parang nagbubuhat lang ng sako ng koton. Pero habang papalayo sila sa parte kung saan niya nakita ang katawan ni Catherine ay biglang bumigat ang katawan ng dalaga. Tinawag niya ang iba niyang kamag-anak para tulungan siya at agad rumispande ang mga nakarinig at nakakita sa kanya. Inilapag niya ng dahan-dahan ang katawan ni Catherine at inusisa nila ito. Putlang-putla na ang katawan ng dalaga matapos mababad sa tubig ng medyo matagal na. Napansin rin nila ang mga kalmot sa parehong paa ng dalagita. Hindi na lamang ito mga simpleng gasgas kundi malalalim na sugat. Nagdalamhati ang buong pamilya sa sinapit ng dalaga at binigyan ito ng tamang libing. Niwala silang kaalam-alam kung paano ito nangyari sa kanya. Pero ang kwento ng iba nilang kapitbahay at ang pinakamatanda sa probinsya nila ay ang ibig sabihin daw kasi ng angto sa kanila ay anito, pinalitan lang ang letrang I ng G dahil dati raw na tinitirhan ng mga masasamang espiritu ang lawa. Meron na raw nangyaring parehas na mga insidente noon na kagaya kay Catherine kaso matagal-tagal na ang mga yon. Kaya ang akala ng lahat ay ligtas ng paglanguyan ang lawa. Pero matapos ang sinapit ng dalagita ay napagtanto nilang mali sila. Kaya mula noon ay ipinasara na ang lawa ng angto at hindi na rin muli doon bumalik ang mga magkakamag-anak na ito.